Tapos yung sabaw niya, sarap. <laughs> Malinamnam talaga pag ano, sabaw ng tahong, sabaw ng hipon. Malinamnam talaga. Pwede pala kahit anong gulay din eh, no? Kasi ito saluyot tsaka ano eh. Tapos wala siya ring luya.
So, ayan guys, ang front ng bahay. Walang tanim, so tinaniman ko. Ayan, ang mga tanim. Pero nang tumubo, tingnan nyo. Ayan siya. Parang hindi ko siya feel. Parang gusto ko siyang palitan. Ano sa tingin nyo <laughs> guys? Gusto ko palitan ng mga nakapaso. Kasi ano eh, mas maganda yata yung nakapaso ang itanim ko na dyan. Ang ilagay ko sa front, 'di ba?
Yan, magluluto ako ngayon guys ng tahong. Yan. Wala akong luya. Siguro ilalagay ko na lang ay sibuyas. Tapos bawang. Isa ko na lang. Tapos malunggay and saluyot. Kung ano na lang ang available. Yeah. Hi guys! Ayan, magluluto na ako ng tahong. At wala ang magawang video kasi maulan din dito kahit yung bagyo eh dyan sa Luzon, dito sa Visayas ay apektado rin dahil sa habagat. Kaya ayan, i-share ko sa inyo ay pagluto na lang ng tahong. Ayan. <laughs> At iba kasi ang aking mga gulay. Tapos walang luya. Ang gulay ko is saluyot at malunggay. Ayan. So, ato guys. Tapos ang aking isasabaw ay hinugasan ng bigas. Ano, hinugas bigas ba yun? <laughs> Yan. Ayan. So, ayan na yung bawang. Next ay, ayan. Tapos, ilagay natin ang tahong. Ayan. Papakatasin ko muna guys bago ko lagyan ng sabaw. Yan guys, nagkatas-katas na. Lagyan ko na yung sabaw. Yan.
Ayan. Lalagyan ko na ng asin. Ayan, hindi masyado marami. Tansya lang. Ilalagay ko na rin ang gulay kasi saluyot ito. Para maluto. Madali lang kasi rin maluto ang tahong. Kaya ilalagay ko na ang saluyot. Ayan. Ayan na siya guys. Kulo na. So ilalagay ko na ang malunggay. Ayan. At lalagyan ko siya ng cubes. Ayan. Pakuluin ko lang ng mga 3 minutes. Ayan. Ayan na. Kulo na siya guys. Okay na. Ayan, naririnig yung kulo niya. Titikman ko ang sabaw kung tama lang. Ayos. Ayos din pala kahit saluyot ang gulay niya at walang luya. <laughs> Okay siya guys. Ayan guys, ang aking nilutong tahong na may sabaw. Ayan. Saluyot <laughs> ang gulay. Tapos meron akong suka. Isasawsaw ko dyan ang tahong. Tapos ito yung kanin. Mega love shout out sa inyong lahat guys. Ayan. So ito na yung aking niluto. Ayan guys, ito na. Tapos ito yung suka. Oh, i-try ko ang, ayan. Sukang ito ay sukang nyug. Tapos may sili, bawang. Ang sarap. Yung tuloy ba kayo, ang mama ko mahilig sa ano, sa tahong, pero ano lang siya. Tawag doon yung steam lang. Tapos yung isasawsaw niya na sa suka. Ganun si mama. Sarap. Tapos wala siya ring luya. Sarap. So, yan lang guys ang aking share ngayon. Nasaan na ba ang camera? <laughs> Ayun. Yan lang. Yan lang guys ang share ko ngayon. Ang gulay ay saluyot <laughs> at walang luya. Tapos, hindi ako nakagala ngayon sa kabukiran at sa kadagatan <laughs> kasi ano, maulan dito sa aming probinsya. Apektado rin siya ng habagat. Hindi lang yung Luzon ang
Apektado ng bagyong Crising dahil nga may habagat. Siyempre malapit kami sa dagat din. Tapos sa kabundukan hindi rin makagala. So, ayan. Ito lang yung aking share ngayon. Kung nagustuhan niyo po ito, please give it a thumbs up at subscribe na rin po kayo sa aking channel sa mga hindi pa nakasubscribe. Ayan. And don't forget, Jesus loves you. And God bless everyone. Bye. Until my next video. Bye.